Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan na nga po mga kaibigan, tila nalalagay na po ang uh, gobyerno, ang administrasyon ni President uh, Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior dahil uh, unti-unti na po nga uh, umaalis, no, at uh, talaga namang hindi na po kinakaya ng uh, ilan sa mga opisyal ng uh, pamahalaan ang uh, mga nangyayari. Okay, so alam natin na ilan po sa mga opisyal ay uh, obviously, no, ay uh, hindi po nila ginawa ng tama. Hindi po nila sinunod kung ano po ang nakasulat sa ating saligang batas. Marami pong paglabag, no, lalo na po nang uh, hinuli si uh, former President Rodrigo Roa Duterte na kung saan po ay uh, very obvious na tinalikuran po ng uh, men in authority, no, men in a uniform, yung nararapat na proseso sa paghuli po ng uh, isang uh, akusado o suspect. Tandaan natin mga kaibigan, wala pa pong verdict at wala pa pong uh, formal na kaso, no, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, and hindi pa po siya guilty dahil siya po ay uh, inaakusahan pa lamang ng mga uh, kalaban niya sa politika. Okay, so ating matatandaan na si uh, former President Rodrigo Roa Duterte ay kagagaling lamang po sa Hong Kong. Ayan, at paglapag na paglapag po niya dito, siya po ay uh, hinuli at dinala sa uh, Villamor Air Base. Ayan, so pagdating po niya sa Villamor Air Base ay doon na po siya, no, sa kumbaga mabilisan po yung ginawang uh, uh, paghahatid uh, sa kanya sa International Criminal Court sa Hague, Netherlands. Okay? So ibig sabihin po ang uh, proseso kapag ang isang suspect ay uh, nahuli o inaresto, meron pong mga alituntunin na dapat sundin upang ang pag-aresto ay uh, maging maayos at uh, maprotektahan ang karapatang pantao ng uh, isang suspect. Okay, so nakalagay po at nakasulat sa Article fifty-nine, Rome Statute of the uh, International Criminal Court na kapag ang uh, isang suspect, no, ay uh, inaresto, dapat ay dalhin ito kaagad-agad sa competent judicial authority. Ayan. So ano po ang nangyari? Nang siya po ay dumating sa Pilipinas at bumaba po sa Ninoy Aquino International Airport, dinala po siya sa uh, uh, Villamor Air Base, no? Doon po siya dinala. At hindi po siya dinala sa competent judicial authority, which is napakahalaga po yun. Bakit? Bakit kinakailangan ang inaresto ay dadalhin sa competent judicial authority? Ang unang dahilan po ay kinakailangan na basahin, maintindihan at uh, malaman po kung ang uh, paghuli o pag-aresto sa isang uh, inaakusahan ay dumaan po sa tama at legal na proseso, okay? Sa competent judicial authority po kasi sila yung magde-determine, sila po yung mag-i-interpret ng uh, batas, no? Sila po yung mag-i-interpret doon sa uh, warrant of uh, arrest, no? Sila po yung mag-i-interpret, okay? So dapat dinala po siya sa korte dahil yung korte po ang uh, magde-determine kung yung warrant of arrest nga ba ay uh, para kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Okay? Pangalawa po, ang uh, competent judicial authority din ang uh, titingin o susuri doon sa proseso ng paghuli sa kanya. Dapat dinala siya sa competent judicial authority, dapat uh, binasahan po siya ng uh, warrant of arrest, dapat ipinakita po kay former President Rodrigo Roa Duterte ang warrant of arrest at uh, dapat pinaintindi po sa kanya ang kanyang mga karapatan. Ano po yung kanyang mga karapatan na yon? Nakara- nakasaad po naman sa Article three Bill of Rights of the nineteen eighty-seven Constitution, Section twelve, ang karapatan po ng isang suspect, no? Andito po yung karapatan po niyang manahimik hanggat wala po siyang uh, sariling abogado. Kung wala po siyang uh, pambayad sa isang abogado, ang gobyerno po ang magbibigay sa kanya ng abogado. Di ba kapag hinuhuli po yung suspect, ang sinasabi ng mga humuhuli, may karapatan kang manahimik, no? Okay, so ang ginawa po sa kanya, hinuli po siya at uh, hindi na po siya binigyan ng pagkakataon na bigyan ng uh, abogado. In fact, doon sa Villamor Air Base, uh, inulit po ni uh, hiniling po yung kanyang uh, karapatan, okay? Hiningi po ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte kay uh, uh, C I D G Major General Nicolas Torre the third. Ang sabi po ni uh, President, hinihintay ko ang uh, aking anak, no? Hinihintay ko ang aking anak. Ang sabi po ni Major General Nicanor, uh, Nicolas Torre ay hindi mangyayari yon. Hindi po pupunta, no, ang inyong anak. So, yun po, no, ay uh, sinabi ni uh, Nicolas Torre. Ngunit sabi po ni uh, uh, President Duterte, okay lang, no, okay lang. Uh, make it clear, linawin mo mabuti. Yun po ang ibig niya sabihin doon. Linawin mo nga Kung sakaling pumunta dito yung aking anak, eh, hindi mo papapasukin? So, bakit po hinighlights yun ni uh, President Duterte? Kasi po nasa Bill of Rights po yun na dapat ay pagbigyan siya doon sa kanyang kahilingan. Dahil at the end of the day, ang sabi po ni uh, at the end of the discussion, hinihintay ko ang anak ko dahil siya ay ang uh, legal counsel ko. Siya ay magiging isa sa aking mga legal counsel o tagapagtanggol. Yun po yung nakasaad sa Bill of Rights under the uh, nineteen eighty-seven Constitution, the rights to uh, choose the uh, counsel of uh, his choice, no? Wherein hindi po yun ipinagkaloob sa kanya. Okay? Bagkus ay nagmamadali po itong si uh, Nicolas Torre na dalhin nga po sa Hague itong si former President Rodrigo Roa Duterte. Ayan. So napakalaki po ng uh, pagkakamali ng uh, uh, otoridad. Ngayon, in-interview po yung isa sa mga taga-D O J, uh, Undersecretary. In-interview po siya ni Attorney Claire Castro. At uh, tinanong po ni Attorney Claire Castro, nasunod ba yung proseso ng pagdakip sa dating uh, ano, sa sa pagdakip nun, no? Nasunod ba yung proseso? Ano ba yung partisipasyon ng Department of Justice dito? Ang sabi po ng Undersecretary, uh, ang partisipasyon po ng D O J dito ay kami po yung uh, umaktong uh, competent legal authority. Ayan. So nakapagtataka mga kaibigan, parang hindi po kumuha ng law itong D O J Undersecretary. Ang nakapagtataka dito, siya po ay nagtatrabaho sa Department of Justice. Alam po niya. Alam po niya yan. Imposible pong hindi niya alam. Dahil meron po tayong tatlong branches of the government. Meron po tayong judicial, executive, at legislative department. Okay? Iisa-isahin natin. Unahin natin sa pinakang mataas, no? Sa una, Executive Department. Ang head po ng Executive Department ay ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Yan po ang head ng Executive Department. Kabilang po dito yung mga secretaries, mga offices ng gobyerno, no? Andyan po ang D O J, Department of Health, N L R C, uh, marami pang ibang ahensya ng gobyerno. Yung mga secretaries, yan po ay under ng Executive Department. So ibig sabihin, ang D O J po ay kabilang sa Executive Department. Ang Legislative Department ay binubuo po ito ng bicameral, no? Ito po yung Congress at Senate, no? Yan po. Ang pinakang head naman po ng uh, uh, legislative department, syempre yung uh, Senate President. Okay? At ito naman po, yung pangatlo po, yung uh, judicial uh, branch of the government. Ang uh, head po dito ay ang uh, uh, Chief Justice, no? Ang uh, mamamahal, ang pinakang head po ng judicial ay ang Chief Justice. So siyempre, ito po yung mga Regional Trial Court, Metropolitan Trial Court, Supreme Court, Korte. Ayan. Yan po ang judicial system o judicial branch. So ibig sabihin, ang uh, korte po dapat yung uh, competent judicial authority, mga kaibigan. Okay? So yun po yung nalabag. Okay, ito po yung breaking news, mga kaibigan. Ito po yung breaking news. Makinig po kayong mabuti dahil tiyak kakabahan si President Marcos Junior At dahil nga po sa tahasang paglabag sa mga karapatang pantao at mga karapatang legal na ipinagkait sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnay po ng pagkakaaresto sa kanya ay nalalagay tayo ngayon sa alanganin. Nalalagay po ang administrasyong ito ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior Alright. So, hindi lamang po mga abogado dito sa Pilipinas ang kumukundina sa naging mga pangyayari, no? Maging ang mga abogado sa ibang bansa ay nagbigay na po ng kani-kanilang mga opinyon kaugnay po sa naging uh, pag-aresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Okay, so hindi lamang po yan ang uh, breaking news ngayon mga kaibigan, sapagkat inyong matatandaan na si uh, Mayor Sebastian uh, Duterte, ang anak po, no? Ang mga anak po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay naghain po ng petisyon sa Korte Suprema sa tulong po ng kanilang abogado na si uh, Attorney Salvador Panelo at ang kanyang anak na si uh, Attorney, uh, I forgot the name of uh, his son, no? Si Panelo din po, <laughs> siyempre. Nag-file po ng uh, petition for habeas corpus itong si Attorney Panelo, ayan, in behalf of the uh, former, uh, former President Rodrigo Roa Duterte's uh, children. Okay, so ang uh, habeas corpus po ay uh, kumu-question kung bakit hindi idinaan o dinaan o in-apply yung mga tamang proseso sa pagdakip sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Alright, so dahil po dyan ay nalalagay sa alanganin ang ating bansa. At syempre, ito po ang pinakamalupit na dapat ninyong maintindihan.
Tumanggi na po ang Solicitor General na ipagtanggol ang gobyernong ito. Tumanggi na po, no, si Solicitor General Menardo Guevarra na ipagtanggol ang mga ahensya ng uh, gobyerno na naging daan upang uh, mahuli, upang maaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay? Ang mangyayari po kasi mga kaibigan ay uh, hihilingin ng uh, Korte Suprema sa gobyerno, no, sa pamamagitan po ni uh, Solicitor General Menardo Guevarra yung paliwanag ng gobyerno. Bakit hinuli itong si uh, uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Tama ba yung mga prosesong pinagdaanan hanggang sa madala po sa The Hague itong si uh, former President Rodrigo Roa Duterte? At dahil nga po hindi na niya kayang ipagtanggol ang gobyernong ito dahil tahasan pong na-violate talaga ang uh, saligang batas, no, lalong-lalo na yung Article fifty-nine na arrest proceedings, no, na nakasaad po sa Rome Statute of the International Criminal Court. Hindi po natupad yon, hindi po nasunod yon, hindi po yon ini-apply kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kinalimutan din po ng mga otoridad ang uh, nakapaloob sa Bill of Rights, no? Article three, Bill of Rights of the nineteen eighty-seven Constitution, Section twelve, no? May mga videos po na nagpapatunay, na makapagpapatunay sa naging pag-abuso ni uh, Major General Nicolas Torre the third about sa paghuli nga po at pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. So, siyempre, ang abogado po ng gobyerno ay ang Solicitor General. Ang Solicitor General po, again, ang magtatanggol at ang magsisilbing abogado ng gobyerno. Pero tinanggihan na nga po ito. Tumanggi na po si Solicitor General Menardo Guevarra at sinabi po niya, mariin po niyang sinabi, bakit ko ipagtatanggol, no, ang gobyernong ito? No? Bakit ko ipagtatanggol ang gobyernong ito? Bakit? Bakit? O hindi na niya kayang ipagtanggol? Ang sabi niya, bakit ko ipagtatanggol ang uh, gobyernong ito? Eh, hindi na nga tayo parte. Hindi na tayo miyembro ng International Criminal Court. Ang tanong dito, kung hindi na tayo miyembro ng I C C, eh bakit? No? Bakit Bakit, no, ibinigay si former President Rodrigo Roa Duterte sa I C C, no? Bakit po nasabi, nasabi natin ibinigay? Maganda pa nga po yung sinabi ko eh, ibinigay. Pero that is kidnapping. Okay, kidnap, kinidnap po ang Pangulo, no? Dahil hindi po siya binasahan ng warrant of arrest. Hindi po siya pinak, hindi po pinakita sa kanya yung warrant of arrest at hindi po ibinigay sa kanya yung mga karapatan na dapat po niyang uh, matamasa, dapat po niyang makamit bago sa kanyang pag-aresto. Hindi po yun binigay sa kanya. Malinaw na malinaw po doon sa uh, Article fifty-nine, uh, Arrest Proceedings of the International Criminal Court. Maliwanag na maliwanag po doon mga kaibigan. Nakasaad, no? Uh, number three. Uh, number three, ano nga po doon nakalagay doon sa number three na yon? Hmm, nalimutan ko tuloy eh. Pero yun nga, pin yun yung pinakang uh, tanong doon mga kaibigan. Yung pinakang tanong doon, yung number three ang napakahalaga. Alright, so to cut the story, umaayaw na po si Menardo Guevarra. Ang, nakapag, ang nakakatakot dito mga kaibigan, ongoing, ongoing yung uh, petition na isinampa ni uh, Attorney Vic Rodriguez at ang kanyang mga kasamahan, kasama po si Congressman na uh, Isidro Ungab, di ba nag-file po sila ng petition uh, sa Korte Suprema at pinapawalang uh, bisa yung uh, G A A. Dahil dumaan nga po ito sa mala, maanomalyang proseso. Yan. So dahil nga po yun yung naging uh, proseso ng uh, G A A, marami pong mga blanco doon sa BICAM, BICAM Committee Report, napakarami pong blanco. Ang tagapagtanggol po ng gobyerno sa usaping ito, syempre ang uh, Solicitor General. Ngayon, kung sakaling mag-resign itong si Solicitor General, sino ngayon ang magtatanggol sa gobyerno? Okay? Hindi lamang po yan. Dati, akala ko, iniisip ko kasi, uh, iniisip ko kasi na kapag nagkaroon ng kumbaga malawakang protesta ang mga sumusuporta sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte, naisip ko kasi kapag nagkaroon ng kaguluhan ay baka magdeklara ng martial law itong si uh, President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior Pero nakikita ko mga kaibigan, Nakikita ko na unti-unti ang mga opisyal po ng pamahalaan ay nagigising na, no? Nagigising na sa kanilang matulog, uh, mahimbing na pagkakatulog. Bakit? Ilan sa mga alagad po ng batas, ilan sa mga men in uniform po, no? Ilan po sa mga men in uniform ay nagre-resign na. Ang uh, isa po, yung pinakang latest ay si yung yung police, no? Isa po sa mga latest ay yung police. Alright, so yung police na si uh, Franz uh, Patrolman uh, Francis Steve uh, uh, Fontilla. Ano yung apelyido niya? Yung pinakang gitnang apelyido niya? Uh, nalimutan ko eh. Mm-mm. Anyway, saka na lang to. Hindi ko matandaan yung pangalan niya. Francis Steve Pontilla lang yung pangalan niya na natatandaan ko eh. Anyway, yun lang muna guys. Thank you.